Ang kautosan ay para lamang sa Israelita. Marami ngayon ang mangangaral na nagsasabi na ang kautosan ng Diyos ay para lamang sa Israelita. Ito rin yung tanong natin sa kanila. Mayroon bang patotoo sa bagong tipan at lumang tipan na patungkol sa mga Pilipino? Kung hindi natin tanggap itong nakasulat sa Roma Kapitulo nine, versikulo four, ganito ang nakasulat. Napawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautosan. Ngayon, kung hindi natin ito tanggap, itong nakasulat sa Roma nine four, saan ka ngayon nabilong? Sapagkat ang sabi ng Biblia, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautosan. Ngayon, ano ba ang kahigitan ng Hudyo at sa mga Pilipino? Ganito rin ang ating mabasa sa Roma Kapitulo tres, versikulo dos hanggang dos. Ano nga ang kahigitan ng Hudyo? Verse two, marami sa anumang, sa anumang paraan, ang una sa lahat ay ipinagkatiwala sa kanila ang mga aral ng Diyos. E tama lang. Nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautosan ayon sa Roma Kapitulo nine, versikulo four, sapagkat nakasulat sa Roma tres, uno hanggang dos, sa kanila ipinagkatiwala ang mga aral ng Diyos. Kaya inutusan ang mga apostoles ng, ng ating Panginoong Hesus Kristo na ating nabasa sa Mateo twenty-eight, versikulo nineteen, humayo kayo at gawin niyong alagad ang mga tao sa buong bansa. Hindi lang sa Israel ang sabi, gawin niyong alagad ang mga tao sa buong bansa. Kaya tama lang na tanggapin natin kung anong nakasulat sa Roma nine four na ang sabi na pawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautusan sapagkat sa kanila ipinagkatiwala ang aral ng Diyos. Ngayon, kung hindi mo tanggap ang nakasulat sa Roma nine four, ay saan ka ngayon nabilong? Dahil ayon sa ating mabasa sa Roma nine four, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautusan sapagkat sa kanila ipinagkatiwala ang mga aral ng Diyos. At hindi mo rin tanggap yung nakasulat sa Roma nine four, ay saan ka ngayon nabilong? Ilang sabi sa talata, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautusan sapagkat sa kanila ipinagkatiwala ang mga aral.